Sa kagubatan, maliwanag at berde, si Simba ay umaawit, ang mga mata niya ay puno ng kuryosidad. Naririnig niya ang isang sigaw sa kalangitan. Tulungan niyo ako o hindi, hindi kayang lumipad ng aking balahibo. Si Simba ay tumingin at nakita ang ibon. Isang nag-aalalang papagayo na hindi maririnig ang kanyang tinig. Huwag kang mag-alala, maliit na kaibigan. Hahanapin namin ang iyong balahibo at aayusin ito. Sila'y naghanap sa mga damo, sa lupaing may lumot. Naghahanap ng isang bagay na hindi matutunton, isang kumikinang na balahibo, berde at maliwanag, na minsang kumikislap sa liwanag ng umaga. Tinitingnan namin ang taas at ba kung saan man humihip ang hangin ng kagubatan. Sa matibay na pagtutulungan at mga pusong nagmamalasakit, makikita namin ang balahibo, tiyak na nandoon ito. Si Simba ay umaakyat sa matarik na burol, sa matatag na mga paa at tapang ng isang leon. Ang mga unggoy ay nagsasabi, tingnan ang mga baging. Ang mga pagong ay tumango, sundan ang mga tanda. Isang gintong hangin ang nagsimulang umawit. Ang kagubatan ay bumubulong, narito na! Isang hangin ng kulay ang pumuno sa hangin, at doon ang balahibo ay magaan na lumilipad. Tinitingnan namin taas at ba kung saan man humihip ang hangin ng kagubatan. Sa puso at tapang ni Simba, iilawan namin ang kagubatan ng liwanag. Ang papagayo ay ngumiti. Oh, salamat, mahal. Dinala mo ang aking balahibo ng ligtas. Si Simba ay tumawa, ito ang ginagawa namin. Kapag ang mga kaibigan ay nangangailangan ng tulong, tinutulungan namin sila hanggang matapos. Ang mga puno ay umaawit, ang mga ilog ay kumikislap, ang langit ay kumikinang ng kulay rosas mula sa pangarap ng pagkaibigan. Ang bawat puso ay nararamdamang magaan tulad ng hangin. Ang kabutihang loob ay lumalago sa lahat ng dako. Tiningnan namin ang At ba kung saan man humihip ang hangin ng kagubatan. Magkasama at malakas, palagi kaming magiging isang matapang at mahabaging pamilya ng kagubatan. Habang ang mga bituin ay sumik at ang mga kuliglig ay umawit, si Simba ay ngumiti, siya ay nagligtas ng araw. Ibinabalik niya ang kanyang buntot at dahan-dahan umawit. Ang mga pusong tumutulong ay kayang gumawa ng malalaking bagay.